Hindi kaila sa publiko ang masalimuot na mga isyong kinakaharap ni Maggie Wilson dala ng pagkasira ng marriage nila ni Victor Consunji. Sa ngayon nga ay panibagong kontrobersya na naman ang kanyang kinakaharap. Kung pagbabasihan ng kasalukuyang nangyayari, mukhang may mga taong ayaw siyang patahimikin at bigyan pa ng kasiraan, hindi lang ang kanyang pangalan. Katunayan, nitong mga nakaraang araw ay mainit na pinagpipiestahan ng netizens sa social media ang patungkol sa scripted scam issue laban sa kanya kung saan ay dawit sa usaping ito ang kanyang furniture concept brand na ACASA Manila. The Philippines Showbiz List presents detalye sa scripted na scam issue laban kay Maggie Wilson. Maggie on his ex attempting to bankrupt her. Sa Instagram story niya noong September twenty-three, twenty twenty-three, isinapubliko ni Maggie na hindi lang personal na pagsubok sa kanyang pamilya ang kinakaharap niya, kundi pati na rin sa nakakalungkot na pagkakadiskubre ng pagnanakaw sa kumpanya niya. Bagamat ibinigay niya raw ang kanyang tiwala sa mga individual na namamahala sa negosyo, ito ay sa huli ay nilabag. Iniwan siya na may pasanin ng pananagot na kanila nang ginagawa ng legal na aksyon. Gayunpaman, ang mga pagsubok niya ay umaabot sa labas ng kanyang kumpanya. Ayon kay Maggie, sinusubukan ng kanyang ex na i-bankrupt ang Acasa at maging siya mismo, kabilang nga raw dito ang milyon-milyong piso na hindi binabayaran ng mga utang mula sa kumpanya nito. Bagamat hindi pinangalanan, hindi maitatanggi na ang tinutukoy niyang ex ay ang kanyang estranged husband. Ayon kay Maggie, ayaw na raw niyang bigyan pa ng malalim na detalye ang tungkol dito, pero aminado siya na ito ang dagdag sa nagpapahirap sa pinagdadaanan niya ngayon, mentally, emotionally, and financially, sa kanyang personal na buhay at maging sa trabaho kahit na hindi ito anya gaanong halata sa labas. Samantala sa panahon ng kaguluhan, nagpapasalamat naman si Maggie sa suporta ng kanyang rumored boyfriend, ang British-Thai entrepreneur na si Tim Connor, at sa team nito na nagbigay ng tulong sa mga customer na naapektuhan ng mga nakabinbing order. Hinimok ni Maggie ang mga customer na mag-direct message sa Instagram page ng Acasa para iresolba ang delayed deliveries at sinabing hindi siya nanghihingi ng simpatya o awa, nagbibigay lamang siya ng kaunting konteksto. Nagpaabot din siya ng paumanhin sa mga naapektuhan ng mga isyong ito ng kanyang personal na buhay at nag-alok ng isang pasilip sa kanyang mahirap na paglalakbay. Nilinaw niyang aayusin at gagawa nila ng paraan ang problema. Samantala, pinili naman ni Victor Consunji ang manahimik ukol dito.
A smear campaign against Maggie and Acasa on TikTok. Kasunod ng pagsasapubliko ni Maggie sa problemang kinakaharap ng Acasa Manila, ay ang paglabas naman ng smear campaign laban sa kumpanya niyang ito. Maraming TikToker ang gumawa ng video at sinasabing si Maggie daw talaga ang nang-scam sa mga tao. Kasabay nito ay ang paggamit nila ng hashtags na Stop the Drama Maggie, Lagot si Magot, Give Back the Money at Whiny Wilson. Ngunit ang pangyayaring ito ay hindi naman basta pinalagpas ni Maggie. Sa kanyang Instagram post noong September twenty-six, twenty twenty-three, sinagot niya ang mga akusasyon at kasiraang ito. Ani Maggie, hindi na bago sa kanya ang tawagin na kung ano-ano, lalo na at matagal na siya sa industriya. Wala na nga raw bago sa mga sinasabi sa kanya na panghuhusga at pang-iintriga. Anya, halatang nag-usap-usap ang gustong siraan siya dahil iisa lang ang kanilang script at consistent na sinasabi laban sa kanya. Maging ang ginamit na hashtags ay plinano din daw. Dagdag pa ni Maggie, alam niyang distraction lang ito at hindi siya papatalo. Anya, like water off a duck's back, let them judge you, let them misunderstand you, let them gossip about you. Maggie revealed that TikTok influencers were paid to attack her. Kilala bilang palaban, hindi basta na lamang sinukuan ni Maggie ang patuloy na paninira sa kanyang pangalan. Gamit ang kanyang Instagram ay sunod-sunod na inilabas niya ang resibo at inilantad na may mga social media influencers sa TikTok na binayaran upang gumawa ng mga video laban sa kanya. Base sa screenshots na ibinahagi ni Maggie, ay makikita sa group chat ang script na pinadala sa mga influencers para magsalita at makibahagi sa kampanya para siraan hindi lang siya at ang kanyang kumpanya kundi maging kay Tim. Sa screenshots mababasa din na naghahanap ng TikTok influencers na mayroong tatlong milyong followers at babayaran ito ng walong libo na talent fee. Base sa script, tatalakayin ng influencer kung scam ba ang negosyong pag-aari ni Maggie na Acasa. Nariyan pa ang ilan sa mga instructions na binibigay sa mga influencer na gustong gawin ang trabahong ito. Sa gitna ng smear campaign, ibinunyag ni Maggie na ang atake laban sa kanya ay mula daw sa entrepreneur na si Rachel Carrasco, ang kasalukuyang partner ni Victor. Sa kanyang mensahe, binanggit ni Maggie na si Rachel, ang babaeng naghain ng kasong cyber libel sa kanila ni Tim, ay siya rin nagbayad sa mga influencers. Sa kanyang mensahe, tila may pang-aasar pa nitong sinabi na, feed them with screenshots and put together a smear campaign, but next time, don't get caught. Paliwanag ni Maggie na kung titinang maigi ang screenshots, makikita rito ang icon ni Rachel na kaparehas sa nakalagay sa Instagram profile picture nito ang ginamit sa mga videos. Maging ang mga timestamp sa mga screenshot anya at script ay pare-pareho. Makahulugang dagdag mensahe pa ni Maggie, just stop, it's embarrassing. Be happy and leave me alone.
Waring patama niya ito kina Rachel at Victor na magpahanggang ngayon ay hindi pa din siya tinatantanan. Sa huli ay nagbigay ng babala si Maggie sa mga influencer sa sangkot na makipag-usap sa kanya para hindi na madamay sa kaso. Samantala maging si Tim ay bumanat din at ibinahagi sa kanyang Instagram stories ang screenshots ng paninira sa kanya. Mensahe niya sa isang post, "If you're going to do a smear campaign about me next time, make sure no one sends me the script or the messages on who the client is or how much you were all paid." TikTok participants apologized. Kasunod ng babala ni Maggie na bibigyan niya ng karapatang legal na aksyon ang smear campaign laban sa kanya, isa-isang naglabasan ang lumahok sa kampanyang ito at humingi ng paumanhin. Sa Instagram stories ay binahagi niya ang ilang TikTok influencers na humingi ng dispensa sa kanila ni Tim sa ginawang mga video ng mga ito. Dito ay inamin din nila na may nag-alok nga sa kanilang naturang project at binigyan sila ng script upang makapanira. Anila'y alam nila na kahit anong gawing paliwanag, maling-mali ang kanilang ginawa. Karamihan din sa kanila ay aminadong hindi nila kilala kung sino si Maggie at Tim. Maging kung patungkol saan ang script na binigay sa kanila ay hindi din nila alam. Basta na lang nila itong tinanggap na hindi man lang daw nag-research kung may katotohanan o wala ang kanilang gagawin at hindi kinaila na agad na nagpasilaw sa salapi. Ayon naman sa isang TikToker, bilang pambawi sa kasalanang nagawa ay nakipagtulungan siya kay Maggie. Lahat raw ng screenshots o ebidensya na kinakailangan nito upang matunton kung sino ang pasimuno sa likod ng lahat ng ito ay ibinigay niya na. Nang matanong kung bakit pumatol sa kakarampot na halagang walong libo, nilinaw ng naturang TikToker na pitong libo lang talaga ang kanyang tinanggap dahil may cut na raw itong isang libo. Pero may hinala daw siya na sampung libo talaga dapat ang bayad at nagkaroon na ng maraming cuts kaya bawas na ito nang dumating sa iba. Sa huli ay pinaabot ng mga influencer na pinagsisisihan nila ang nangyari at sinabi na magbibigay sila ng kooperasyon upang maresolba ang issue. Maggie's message to all who participated in the campaign. Mukhang mahaba-haba pa nga ang lalakbayin ng usaping ito sapagkat nariyan ang kaseryosohan sa kampo nila Maggie na panagutin ang tunay na may pakana ng paninira. Katulad ng dati ay muli niyang ginamit ang kanyang social media account para ipahayag ang panig ng kanyang kwento habang tinatahak ang ilang legal na hakbang. Sa pinakabagong Instagram post niya noong September twenty-seven, twenty twenty-three, muli siyang nanawagan sa lahat na nakasama sa kampanya na makipag-ugnayan sa kanila ni Tim at binalaan na hawak nila ang pagkakakilanlan ng mga ito. Sa mensahe, sinabi ni Maggie na mag-direct message sa Instagram ni Tim ang sinumang sangkot at magpakita ng screenshots na may kinalaman sa kampanya bago sila magdesisyon kung isasama ba sa sasampahan ng kaso o hindi ang mga pangalang hawak nila. Hinimok din ni Maggie na ipresenta ang lahat ng hinihingi sa loob ng twenty-four oras.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!